Sana'y dinggin ang pagsamo ko, inaalay ko para sa'yo, mga
Tatay ni ni Kiram Puno, wala rin.
Yun mga guys, oh. Ano kaya pinag-uusapan ng mga to mga guys? Ayan, oh. Kaway, kaway bro.
Wala rin nangyayari.
Bro.
Lahat ng mga ibang grupo yan talaga, mahulihin lahat yan.
Binaba pa niya sombrero niya mga guys, oh. Pero ibaba pa rin yung cellphone.
Oo.
Okay, tare. Yan, yung isa naman para si <clears throat> nakahood pa yung isa mga guys, oh. Yung isa naman nakapangmas. Ano ba yan?
Huli ng mga kanyan.
Mukha ko lang talaga dito nakikita na personal mga guys. Pero itong mga to, oh.
Huli.
Pero kaya wag kayo magloko-loko mga guys kasi yan yung mga ano, yan yung mga agila ng gabi.
Yung mga yung mga grupo dyan, huliin lahat yan. Yung mga papanggap na mga kwan dyan.
Ito yung mga tropang agila ng gabi mga guys. Sa akin nakakita agila mga guys gumagala sa gabi.
Huliin yan. Yung mga dami nagpapanggap yan, huliin yan. Yung nagmamagaling.
Yan oh. Tapos,
Huliin na, nakalista ng mga pangalan ng mga yan.
ah, uh, yun oh.
Oo.
Oh, batay sa aming investigation, eh, talagang uh, huli na yan.
Huli na yung mga yan.
Talaga oh.
Yung, nag, yung na mga nagmamagaling, eh, huliin yan talaga.
Ah.
Wala tayong magagawa.
<laughs>
Walang patawad kahit kapatid. Ay, walang kaibigan.
Walang kaibigan, kaibigan. Walang kamag- kamag-anak.
Trabaho lang naman.
Kulong naman.
Uh,
<laughs> What's up mga guys? Baka may magalit pa.
two thousand two na desisyon na yun. Hindi kasali ang pangalan ni Doña Lourdes. Naisali lang doon sa sindikato dahil pumirma si Edison Hindap doon sa dapat hindi pirmahan.
Nagkamali.
Nagkamali ng pirma. Eh ngayon, nalinis na. Kaya pumunta ako ng Malacanang, eh kung may doubt pa doon sa Malacanang, eh bakit magbigay ng assist doon sa pulis?
Yan mga guys. Pinag-usapan lang yung tungkol sa problema ng kalupaan ng Pilipinas mga guys. Kasi marami kasing umaangkin na sila ang may-ari pero wala namang mga documents.
Kasi
Oo.
February sixteen, nineteen seventy-six,
Yung mahilig na maglanglang grabber dyan, nagmamagaling.
Sige pre, explain mo pre, habang nakabidyo tayo.
February sixteen, nineteen seventy-six, nanawagan si Pangulong Marcos na lahat ng titulo isurrender upang ma-reconstitute tungo sa Torre.
Yung mga naglalang grabber.
Kaya problema, isa lang tao mag-surrender.
Sino lang?
Si Doña Lourdes Rodriguez yan, isa lang.
Kaya yung ibang nagpakilala ngayon.
Eh, nanalin mo dyan.
Pero may ano yon, may Supreme, De- Supreme Court decision.
May Supreme Court decision.
Nakalagay doon, Doña Lourdes.
Yes.
Ah.
Batay sa P D eighty-nine to.
Yung nagmamagaling dyan.
Hmm. Di, ibig sabihin, lahat ng nagkiklaim sa lupa, ibig sabihin, wala silang karapatan.
So, wala na.
Pero, pero ano yan, Paano yan pre? Kailangan, kailangan kasing, eh, ano yan eh, eh, labas sa madlang paper ba? Alam nila.
Oh, eh, nilalabas, nilalahad naman natin ang kalupaan talaga.
Di ba?
Ito na yung may-ari si Doña Lourdes. Eh ngayon, si Edison Hindap yung P A.
S P A niya.
Ngayon, namatay yun, eh, si Tita Carlos naman.
Ang naka-S P A. Tapos ngayon,
Ngayon, eh, may binigyan siyang tao
oo. Akala ko tayo yung binigyan, tao pala.
sa, sa ngayon na.
Sa gayon.
Kasi lahat ng titulo dapat ma-under sa tore.
Hindi, ganito pare. Set up tayo ng isang ano, na-explain mo tungkol dyan. Ah, yung sa ombudsman, kung paano ang nangyari, bakit sinabi nila na nasama sa kaso si Doña Lourdes. Kasi may mga lumalabas ngayon, lalo na sa area ng area ng Valenzuela pare, yung mga government, local government ng Valenzuela, mga city councilor, may mga ano ng Valenzuela na ano eh, nagpapalabas sila ngayon ng mga post-post na ano, yung tungkol dyan sa mga land grabbers na yan, sa mga inimbestigahan na nakasama si Doña Lourdes.
Oy, oy, yung naipost nila yan, eh, matagal ng panahon yan.
Mm.
Panahon pa nung pupong-pupong yan, ngayon may nailabas nila. Yung nailabas nila na nasangkot, dapat buo, hindi yung yan lang.
Mm.
Dapat ibuo nila yon para malam.
O kasi nagiging ano yata yun, di ba? Naging ano ng investigation ng D N R.
Tapos na kasi yan.
Mm.
Kaya nga, na ano sa Supreme Court na desisyonan noong year two thousand two na hindi kasali.
Mm. Eh paano yung area doon sa Valenzuela na sabi nila eh big syndicate daw yung ano, kasama yung ano ng Doña Lourdes.
Hindi naman ano yung big syndicate kasi nakaano sa D O J yan at naimbestigahan sa ombudsman yan.
Sa bagay, yung mga nagsasa
two thousand six may investigation, two thousand seven.
Sa bagay, yung mga nagsasabi na yun, eh, sila yung big syndicate yata, wala silang documents may pakita eh.
Oo. Sila yung mga big syndicate mo dahil unang-una, kung ang dokumento nila ay bago lang,
Pero ganito na lang, maganda siguro kasuhan na lang yung mga nag, ano na yan.
ay nakasuhan naman natin, marami na tayong nakasuhan.
Yung mahilig maglang grabber
Oo, kasuhan lang sa ombudsman yung mga ano.
na pumupunta sa iba-ibang lugar na
Lalo pag opisyal ng gobyerno, pwedeng pwede yun.
Ay oo, ignorance of the law.
Pag opisyal ng gobyerno, maganda yun, administrative.
Anti-graft law kasi minsan napapasukan sila ng ano, nababayaran yung iba. Pangatlo, yung mga ano din na talagang ano, na bilyan.
Yung si ano dyan, yung meron dyan nag ano, dito sa hindi nagsabi dito sa Caloocan.
mm.
Okay mga guys. Cut up muna tayo mga guys ha. Cut off pala, cut off.